Ha?
Ano pangalan mo?
Edgardo.
Reg ah?
Edgardo.
Edgardo.
Oh.
Taga? Taga saan?
Wala mang address ko.
Wala, wala kang address?
Wala. Lip upa man bahay.
Ano Edgardo?
Edgardo.
Apelyido?
Labra.
Labra. Taga saan yung prob- ah, saan ka sa probinsya?
San Isidro Leyte.
Ah, taga Leyte ka?
Oh, Leyte.
Dito nag nagtinda ka ng isda.
Mm.
Matagal ka na sa Manila, kuya?
Tagal na.
Bakit nagkiong-kiong ka? Yung masakit yung paa mo?
Meron na ito.
Ano ba yung sakit mo?
Rayuma to.
Rayuma, mag, ah, ilang taon ka na pala?
Ito.
Ilang taon na, kuya?
sixty-two.
sixty-two?
Mm.
Ay, kaedad ka pala sa asawa ko.
Oh, nineteen sixty-two ako eh.
Si nineteen?
sixty-two.
Ah, nineteen sixty-two. Pero hindi ka sixty-two.
sixty-two rin.
Hindi?
sixty-two ako nung Marso.
Sige.
Saan may tanggalan ni ito ko?
Dalawang ano, sige.
Tanggalan ito.
Dalawang, oh, anuhin mo muna.
Ito yung lagayan, ma'am.
Tanggalin mo muna. Sige. Ilang taon ka pala nagtinda ng isda?
Ah, ay, mga nineties pa.
Ha?
nineties.
nineties? Hanggang ngayon?
Oo.
Wala, binata ka pa noon.
ninety-seven.
Binata ka pa noon.
Ah, may ka, ano na. Kasama na.
Ah, ito yung motor mo?
Oo.
Ilang taon na to yung motor mo?
Walo.
Walo.
Hindi sa ano, walo lang. Sa itong pagtinda ko nito.
Ha? Ah.
Walong taon na.
So, wala kang address ngayon?
Wala, sa tala, sa ano.
Kahit saan-saan lang dahil nag-upa ka ng bahay.
Nagpa, wala mang bahay pa.
Ah.
Walang bahay.
So, yung arthritis mo, anuhin mo yan. Ano bang, ano dyan, yung alternative na gamot, yung pang ano lang muna, pang punas-punas. Ano, anong tawag yun?
Ano to sa kain, sa kinakain siguro.
Ah, kailangan talaga mag-ano ka.
Hmm.
So, yan ang isda, no? one hundred forty ang kilo. So, yan.
Hmm.
Ang sipag-sipag mo pala, kuya.
Hmm.
Edgardo. Edgardo?
Edgardo.
Labra?
Oo.
From Leyte?
Leyte. San Isidro Leyte.
Sa ano, kuya?
San Isidro.
San Isidro, Leyte. Oh. Shout out sa mga taga San Isidro, Leyte. Ito na si kuya, oh. Hi, kuya. You say hi.
<laughs>
Ito ng motor ni kuya.
Tagal ka na pala nag-ano, naglako ng isda.
Walo, walong taon.
Ano kuya?
Walong taon.
Walong taon. Walong taon pala. Okay naman din. Yung hanap buhay na ito. At least marangal kuya, di ba kuya?
Oo. Mahirap yung ano, shabu.
<laughs> Madali ka mahuli doon. Kasi yung bumibili doon, yun ang magsumbong din.
Dami tao ano, masira ang buhay.
<laughs> Masira yung buhay mo at saka yung nag yung yung bumibili sa iyo, yun din ang magsumbong, di ba?
Oo. Pag ano.
Kaya mahuli ka agad, di ba? Ito, wala naman magsumbong dito.
Oo.
Isda na to. Ayan ang motor mo. Kasi yung asawa ko natutulog pa. Kuya, ito ang bayad, kuya, oh.
Wa may anak? Wa may anak si sir? Ha?
Ano po?
Wa mo'y anak?
Anak?
Wa mo'y anak si sir? Anak.
Wala po.
Sino yung babae dyan?
Yung bata?
Oh. Anak niyo?
Ano yan? Anak ng kapatid ko.
Ay,
Seven years old pa yan. Ngayon, magfo fourteen na.
okay.
Malaki na. Babe, ano pa yan? Walang kamangbuwang pa yung nagpunta dito. Pero ngayon, ano na? Matangkad na bata.
Galing Cebu.
Oh, galing Cebu yan. Gustong-gusto niya siya ang pupun- siya ang nagpunta talaga dito.
Mm.
Di ko naman inano yan. Yung, yung ibang kapatid niyan ayaw talaga. Siya lang ang gusto. Hindi, okay. Pero da, yung edad na yan, kuya, kailangan giyahan mo pa. Guided talaga yung mga batang yan. Kailangan mo na sa pagsabihan na bawal yan, ito ang gagawin. Kasi ano pa sila, bata pa.
Mm.
Kasi ma- i-briefing mo para maganda din ang ano nila, buhay. Hindi mapahamak sa panahon ngayon.
Mm.
Mahirap na ngayong panahon.
Hirap na yun.
Oo. Ikaw, may anak ka ba, kuya?
Wala man.
Yung asawa mo, yung kasama mo?
Wala rin.
Ha?
Yung anak niya.
Oh, pero kasama kayo ngayon?
Anak niya namatay. Wala na rin anak yun.
Pero kasama kayo ngayon?
Oo. Wala na rin anak yun kasi namatay.
Ah, kayo na lang.
Malaki. Ay, kulog.
Basta, anuhin mo yung arthritis mo.
Tulog.
Ma okay, okay pa mag-drive? Kaya mo pa?
Tulog. Tukod-tukod lang.
Kaya mo pa? Di ka ka makram, ana.
Hindi, ito lang paubos ko.
Ha?
Ito lang paubos ko. Uwi na ako. Ano akong gamot.
Sige, mag-ingat-ingat lang ka, kuya.
Buti si Sir wala. Si Sir walang ano.